Yes, si Ma'am Arlene Ayon. Anyway, um, bago tayo ko mag, ano, mag-introduce ako mga kauban, mga hindi ko katabugan sa atong mga barangay officials headed by uh, Barangay Captain Ernesto Duong, Cap, and syempre, kauban sa iyang mga uh, barangay officials, the kagawads, and secretaries and treasurers, and especially sa atong S K uh, chairwoman, um, Ma'am Viajante, and sa mga S K officials, sa organizers, the judges, tanan, daghang salamat kay inyo kami gitagaan ang opportunity and i-grab po nako ang mga opportunity para i-present po nako ang kanibang radio station. So, daghan kayong salamat. Anyway, ang kaning um, Radyo Sincero, which is, ano ni siya, kanang ganing sa herbal, maghatag gihapon mi og maayong uh, music, uh, news and public affairs. Kung naa mo yung mga mulo, pwede mo muduol sa mga istasyon, although fast broadcast kami, and next week, siguro mag-open kami. Kung ato na mo yung mga mulo, pwede mo muduol sa kanaganing Radyo Sincero, um, located at Dato Indang Street, um, Poblacion, Kidapawan City. Anyway, introduce din ako ang ako ang kauban from C N N Philippines. Pero kay wala na may C N N sa Pilipinas, tungod kay nag-close na sila, C N N International na lang. Kauban ako ang news writer, uh, story writer sa C N N, um, Mister Leo Febra. Sir, <laughs> daghang kayong salamat. C N N dyan na siya ha. So kung adunay mga maayo din sa atong barangay, pwede na itong ipasulat o ipaabot sa C N N International. Pero syempre, ang kanang Radyo Sincero admin, Ma'am Geraldine Magaway. Yes, and syempre ang amo ang reporter D J, uh, Larry Subiliaga Junior So, actually, daghan ni sa Radyo Sincero. So, maminaw ko nga maminaw mo sa one hundred point seven. Wala na ako sa brigada ha, sa mga nagpakita, kung naa pa ba ko sa brigada is wala na. Ako actually siyang gidali-dalian pag-abot diri, pag adto dinhi kay intawon, gusto ko makakita sa atong mga candidates. And grabe, pati kami sa Miss Radyo Sincero, napili mi ha, naglibog mi. Ingani di ay kadaghang gwapa ang Barangay Estado. Yes, grabe. No, syempre, gwapo ang ato ang barangay captain, ato ang mga barangay kagawad. Tinuod yun anak. Bantay, unya ha. <laughs> Naa siya'y tagay niya niya kap. Ang atong mga barangay kagawad sa mga gwapo sa Way Lumpin, di ba kan? Kol Florencio, si Kol Jojo. Okay, sa Cleope, ang barangay secretary, pati gwapa ate. Nagkadugay, nakagwapa, mantani. Oh, sa mga gusto mo gwapa o mo gwapo, naa mi Alena Products. Hmm. <laughs> Diba? Na, oh, sa mga sakit ng tuhod, isa na may tiguang din eh. Ha?
Naay tiguang? Ay, kuyawas Barangay Estado ay way tiguang. Daghan! Aw, sala na ninyo kay napakatiguang mo. <laughs> Oy, kinahanglan jud ha nga mag, magpagwapa ta mga misis. Intawon, magpagwapa ta naa tay Alena Products. Pero paglunlod gani sa nawong, para dili tabiyaan og bana magpagwapa gyud ta. Di ba, mga misis? Oy, kinahanglan inig kagabii manghimasa, manglunlod, maglotion. Aron si mister ang bana, ganahan modulong. So gamita ang Alena products namo kay humot na siya. Ha? Kay lisod kaayo. Lisod kay manimaho tabiyaan gyud intawon ta ni mister. Anyway, maayong gabii diay sa akoang friend. Ah, di ba? Natingaw na siya si ma'am naman dahil siya. Oh, si Ma'am Anife. And, syempre, sa kay Ma'am Marjorie, oo, daghan kay salamat sa paghatag og opportunity sa Radyo Sincero. And uh, once again, daghan salamat sa atoang pinakagwapang ano, M C. Nagkita mi ani sa ano sa anniversary sa kuan sa President Roxas. Abi na ko kuan lang ni siya ba? O di ba? Gwapo man kay ni talent diay. Anyway po, ako po na yung gusto i-announce. That's why nangayo mig time dinhi sa mga solo parent. Mubalik mi dinhi kay maghatag mi og uh, benepisyo sa mga solo parents pohon kap. Mag-partner ta ana kap sa mga solo parent. Yes! So, okay. Syempre ako, solo parent po ko. That's why ako naningkamot nga makahatag gihapon og kana ganing tabang sa mga solo parent dinhi sa atong barangay. And syempre, oo, naa pod tay feeding program dili lang sa mga bata, apil na sad sa mga P W Ds, and syempre sa mga senior citizen. So, dili lang feeding program ang among ihatag, kundi daghan pa. And uh, kana siya katabang, gikan na siya kay Ma'am Arlene Ayon. Yes, so magpartner gihapon.